May dala-dalang maleta itong bata batuta ko, saan kaya pupunta? Napasarap naman ang kain namin sa Arabic restaurant. Ngayong araw nga ay Eid, kaya naman maaga pa lang ay nag-asikaso na kami. Pinasuot nga rin sa akin ni Mister itong napili niyang damit para daw magkakulay kaming tatlo. Tapos ayan, dala-dala na nga nito ni Hussein itong maleta namin. Magaan lang naman yan at yung iba kasi eh naibaba na ni Mister.
Damit.
Damit nga namin yan ng dalawang araw at pinag-isa na nga lang namin para wala na nga masyadong bitbitin. Nung gabi nga lang kami nagplano kung saan kami pupunta dahil yung mga sinasuggest ko kasi kay Mister ayaw niya at napuntahan na daw namin.
Nung
Gusto nga ni Mister ay magpunta kami sa Oman kaya lang malayo nga ang biyahe doon, kaya naman sabi ko sa kanya ay dito lang dapat sa U A E.
Gusto. Naghanap.
Hanap nga kami ng mga hotel, yung mga napipili niya naman ay mga fully book na, kaya ang sabi ko sa kanya ay sa Abu Dhabi na nga lang kami magpunta.
Nakapag
Pag-reserve naman kami ng dalawang tutuluyan namin at yung isa nga ay medyo malayo. At ayan nga, habang nasa biyahe naman kami, naglalaro naman kami ni Hussein para hindi niya nga rin hawakan yung cellphone na pinaglalaruan niya.
At
Nakarating na rin pala kami dito sa may hotel, malapit rin pala to sa may Grand Mosque at mamaya kasi ay pupunta rin kami doon.
Yeah. Say hi, hi po.
Nagtatagalog siya.
Hindi. <laughs> Hindi po.
Ay, English.
Ah, pangalan po. Liana.
J, J R po.
Liam. J, hello po.
Po.
Thank you.
Ayan, shoutout po pala kila kabayan dito sa may Grand Millennium Al Wahda Hotel Abu Dhabi.
Kay
Sir J R, salamat po. Nakakatuwa kasi na-notice nga nila kami at talagang nilapitan nga nila si Hussein.
at pagpasok
Pasok nga namin dito sa kwarto ay tuwang-tuwa nga itong bata batuta ko. Ito rin kasi yung gusto niya, ang matulog nga siya dito sa may hotel.
pag
Umaalis kasi si Mister at tumatawag nga sa kanya ay nagagalit siya. Bakit daw hindi siya sinama sa tinutuluyan ng tatay niya.
tuwing
Eid holiday lang din talaga kami lumalabas ng ganito dahil itong si Mister ay isang araw lang lagi ang off niya.
so
Nagbihis nga muna kami at ang sabi ni Mister ay mamayang gabi pa nga raw kami lalabas. Hindi pa nga kami kumakain ng tanghalian kaya ayan, nag-order na nga kami ng makakain.
No.
Urdu भी नथो ॻाल्हाए सेखारे।
Chachi.
Who?
This Chachi, my uncle, wife, other Chachi.
Fatima?
Mm, This other.
Assalamualaikum, Chachi.
चाची राशिदा सुञाणी थी आहे। वालेकुम सलाम, क्या हाल है Shehrbano?
Fine. Happy Eid Mubarak.
ख़ैर मुबारक तव्हांखे बि।
She said you also eat.
<laughs> No understand. How are you?
Come, I'm fine, thank you.
Mm. Mm.
Hmm.
Come Pakistan Shehrbano, coming.
In yeah, inshallah, Chachi. When? <laughs> Shazib no saying. Shazib no saying.
Fatima, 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 Fatima marriage is you coming?
Ah, Fatima.
No.
Inshallah.
हाँ।
Ngayon nga ay tinatawagan ni Mister isa-isa yung pamilya niya at binabati nga namin ng Eid Mubarak. Hindi ko nga alam kung sino na ang mga kausap ko dahil kilala ko nga lang sila sa mukha at tinatawag ko nga lang sila ng Chachi, Chacha or yung tito, tita sa atin.
Hindi ko burger
Burger nga lang ang gustong kainin ni Hussein pero sinusubuan ko pa nga rin siya nitong kanin para nga mabusog talaga siya.
pagkatapos
Tapos naman namin itong kumain ay magpapahinga nga rin kami saglit at patutulugin ko nga itong bata batuta ko dahil maaga nga rin siyang nagising.
at nung
Pagkagising nga namin ay alas otso Na nga, nagbihis na nga rin kami agad at pupunta na nga kami dun sa may Grand Mosque. Naiinis naman itong si Hussein dahil ginagaya ko nga si Siri sa Google Map.
Continue for four kilometers.
Please, Mom, please! You're not a Siri!
I'm a Siri.
No, you're not!
Oh, I'm gonna show you. In six hundred meters, turn right.
No. No, in six hundred meters, turn right into Shaizani Reed.
Here now.
No, you're not! You're not! You're not!
three hundred meters, turn right. Your destination is on the left.
May time rin talaga na gustong gusto kong asarin si Hussein dahil natutuwa nga ako sa reaction niya. Dahil nga late na kami ay nagmamadali na nga itong si Mister para nga makapasok pa kami at alas diyes kasi ay magsasara na to. Habang naglalakad nga kami ay napapalingon-lingon na naman nga itong bata batuta ko kaya ang sabi ko sa kanya ay diretso lang ang lakad.
To. Kailangan
Kailangan nga rin ng ticket bago makapasok kaya nagbook nga muna itong si Mister. Sumakay na nga rin kami dito sa may service dahil nga medyo malayo-layo ang lalakarin papunta dun sa loob.
Sumakay na
Hindi na nga rin kami nagtagal at ayan, palabas na nga kami at kapit na kapit naman itong bata batuta ko.
bago naman
Naman kami bumalik sa hotel ay kakain nga muna kami ng hapunan kaya naman naghanap-hanap nga kami ng restaurant.
Hello po. Eid Mubarak. I'm Maria from Al Barsab.
Shoutout rin pala dito kay Sis Maria, isang oras na nga lang ay magsasarado na nga sila, buti na nga lang din at nakahabol pa kami. Hindi nga namin alam kung saan kami kakain ni Mister at naghanap nga lang kami sa nadadaanan namin. Gutom na nga itong bata batuta ko kaya ayan, inumpisa niya na nga kumain itong pinipigilan nga ni Mister si Hussein na wag kumain ng marami dahil nga baka hindi daw siya makakain ng kanin.
namin. Kubos. Kanin.
Traditional Arabic restaurant nga itong kinainan namin at gustong gusto nga ni Mister itong. Maya maya nga rin ay dumating na nga itong order namin.
Hamos.
So ito nga yung sa akin, chicken curry, tapos kay Mister naman ay yung isda.
Da.
Itsura pa nga lang ay talagang nakakatakam na at hindi nga rin pala tumaanghang.
Hang.
Naparami nga ang kain namin dito. Gusto ko pa nga kumain nung isda kaya lang ay wala na nga mapaglagyan. Kaya naman pagkatapos nga namin kumain ay pinatake out ko na nga lang yung kalahati dahil isang isda nga lang yung nakain ni Mister.
Kaya
You wanna both have different food. All people are they are eating in the house, not outside. It's a food high.
Ah. Yummy.
Alam po, like for more videos. Boy, suwame po, makukaya. Please like, share our videos. I love you. Suwame po, ay naku, paguda ho.
You like it?
Yeah.
Eat more rice. You are not eating rice. Eh. Only ulam you are eating. Eh.
Wait.
Yeah. Oh, show me how you eat rice. Ang galing ah.
Is it?
Yeah.
Oh, no, no.
Yeah.
Oh, nice to meet you. Ingat. Bye-bye.
Say bye-bye po.
Hindi marunong magtagalog.
<laughs> Bye-bye, te.
Thank you po.
Thank you. Good night.
Salamat. <laughs>